Hindi nga ito damuhan, ito nga ay sapa na mayroong nakalutang.
Gusto
Gusto mo bang malaman kung ano ang tawag dyan? Tiyak din na ang bulsa mo ay gagaan kapag ito'y iyong sinubukan.
Eat!
Hello mga bishi!
May
May mga alaga din ba kayong mga hayop at gusto nyong malaman kung ano nga ba ang mga alternatibong pwedeng pakain natin sa kanila?
para
Para din makatipid tayo at hindi mabubutas ang ating mga bulsa. Naku naku, panoorin mo nga ito hanggang dulo.
na
Tiyak ang bulsa mo ay gagaan at ang mga alaga mo ay bibigat ang timbang.
may
Mayaman nga ito sa protina, bitamina at mineral. Alam mo ba kung ano ang tawag dyan? Sa mga hindi pa nga nakakaalam, ito nga ay ang azolla o mosquito fern. Ito nga ay isang uri ng halaman na nabubuhay sa tubig.
ito may
Maliliit nga lang ang tubo nito at may isa hanggang tatlong sentimetro ang haba.
a
Ito nga din ay tinuturing na fastest growing fern in the universe.
da
Dahil sa loob nga lang ng isang linggo, kayang-kaya mong mapadami ito. Sobrang safe nga ito ipakain sa ating mga alagang hayop.
o
Ito nga ay kinukonsidered as most economic source of alternative feeds sa ating mga alaga. Pero paalala ko lang sa inyo mga bishi, hindi ito recommended na kainin ng tao.
da
Dahil nga tuwing hapon ako ay pumupunta sa pakwanan, araw-araw kong nakikita itong color green dito sa may sapa.
ba
Buong akala ko nga ito ay lumot, pero na-curious talaga ako mga bishi kasi nagtataka ko bakit yung sapa ni Ate Carol at ni Kuya Dandan ay puro lumot. Samantalang yung katabing sapa nito wala namang ganyan.
an
Agad-agad nga chinat ko ang aking kumaring si Ate Carol, nagtanong ako kung ano ba yung tawag dyan sa color green na nakalutang sa sapa nila. At doon ko nga nalaman na ito pala ay azolla.
pina
Pinapakain nga daw niya ito sa kanyang mga alagang hayop katulad ng baboy, manok at pato.
kwen
Kwento nga niya sa akin, nung sila daw ay marami pang alagang baboy, tuwing umaga, eto na ang kanyang ginagawa, ang manguha nitong azolla.
tig
Tingnan niyo mga bishi, maliliit lang yung kanyang pinakang dahon, tapos mayroon siyang ugat na mahahaba.
na
Nakalutang nga ito dito sa sapa at kusa nga siyang dumadami. Ang kwento nga ni Kuya Dandan nung tinanong ko kung paano nga ba siya nagkaroon nito, galing nga daw niya ito sa ilog.
tap
Tapos ito ay inilagay niya sa tab at ilang araw nga lang ay dumami na agad.
bag
Bago nga pala ako magpatuloy mga bishi sa aking kwento kung paano ba ito gamitin, gusto ko lamang pong maglambing sa inyo.
bak
Baka naman po pwedeng pakisubscribe ng YouTube channel ko, Anne Marie Mae Manal. Hello mga bishi! Kung hindi naman nakakaabala sa inyo, ay pakipindot na lang po yung link na nasa comment section.
kung
Sa sobrang mahal nga ng mga feeds ngayon, naghahanap tayo ng alternatibong pwedeng ipakain sa ating mga alagang hayop katulad ng manok, baboy o kaya naman ay pato.
sa to
Para nga daw sa pagpapakain nito, ang gagawin nga lang natin ay ihahalo ito dito sa ating feeds.
al
Alam niyo ba mga bishi na sobrang laki ng natitipid ni Nati Carol kapag hinahaluan nila ng azolla ang pagkain ng kanilang mga alagang manok?
kasi
Kasi tignan niyo mga bishi, ang aking bitbit kanina ay isang planggana ng azolla. Hinaluan ito ng isang tabo na feeds. Pagkatapos, hahaluin nga lang ito ng mabuti para magsama talaga yung feeds at azolla. Kung feeds lang ang gagamiting pampakain ni Nati Carol sa kanilang mga manok, kulang talaga ito mga bishi.
kung kay
Kailangan pa niyang magdagdag ng feeds. Pero nung hinaluan nga ng azolla, o eto, dumami na, o Diba? Bongga? Kung kayo nga ay may alagang hayop at gusto nyong subukan ng azolla para makatipid sa feeds, subukan mo na dahil pwedeng pwede yan at tsak bulsa mo'y mapapagaan.
Kung ito
Ito nga ay pwedeng pwede sa ating mga alagang bibe, baboy, manok, baka, kambing, pabo, pato, itik o kahit ang tilapia. Kung sa una nga ay hindi pa masyadong sanay ang ating mga alaga sa ganitong pagkain, huwag nating biglain, utay-utayin lang natin.
kung hal
Halimbawa, kung ito ay ating sisimulan, twenty percent ng azolla, eighty percent ng feeds.
ilang araw
Araw lang or paunti-unti, bawasan nyo ng bawasan yung feeds, dagdagan nyo ng dagdagan yung azolla hanggang sa makapag-adjust at masanay ang ating mga alaga sa pagkain ng azolla.
hang
Ito nga ay kanilang ibinibenta sa halagang one hundred per kilo.
ito
Pero alam nyo ba mga bishi na ang isang kilo ay sobrang dami na dahil ito nga ay magaan lang. Nga din kayong manghinayang dahil talaga naman kayo ay makakatipid kapag ito ang inyong ginamit.
pan
Pansinin ninyong mabuti mga bishi, yung mga manok ang tinutuka talaga ay yung azolla. Tingnan nyo ang ilalim mga bishi, mas natatapon nga yung feeds kaysa sa azolla kasi yung kanilang mga alagang manok nga ay sanay na sanay ngang kumain ito.
na
Kung mayroon nga kayong alagang forty-five days, kapag ito ay inyong papakainin ng azolla, fifteen days pwede nyo na itong simulan.
kung
Sabi ko nga mga bishi, utay-utay lang.
sabi
Haluan nyo muna siya ng kaunting azolla hanggang sa mas marami na pagtagal yung azolla. At ang laki naman talagang natitipid nito. Tingnan nyo, mas lamang yung color green kaysa doon sa kulay ng feeds.
to dami
Dami nga ng alagang manok ni Ate Carol, ang kanya nga lang nagagastos pa lang sa patuka nito ay isang broiler at isang starter. Ay samantalang yung kanyang mga alagang manok ay sobrang dami.
ay pwede
Pwede naman daw na purong azolla yung ating ipakain, pero iba pa din daw kasi kapag pinakain mo ng feeds, kaya naman pinaghahalo pa rin nila kahit na marami silang azolla.
uli
Ulitin ko nga mga bishi, ito nga ay mataas sa protina, bitamina at mineral na kailangan ng ating mga alagang hayop.
kung
Alam nyo nga din daw yung Madre de Agua ay pwedeng pwede nga din daw yung alternatibong pampakain sa ating mga alaga.
kung
Kung nagustuhan mo nga itong aking video, paki-like and share naman ito. Huwag mo na din kalimutan na i-follow ako. Sana po ay may natutunan kayo dito sa aking video. O paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!